Uy, yung ano, Red Devil Cichlid po, oh. Nahuli rin. Oh. Ay, tilapia po to. Tilapia, oh. Yan, oh. Ang laki. Iuwi ko talaga to, marami.
Hindi, maliit. Maliit pa yan.
Ang laking biya. Ang laki, oh.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Uy, yung ano po kaya ay? Cichlid po. Red Devil Cichlid po, oh. Wow. Red Devil Cichlid. Yun po. First cuts po natin. Red Devil Cichlid. Ang layo po ng fishnet natin, oh. Good morning po sa inyo. <clears throat> Dito po tayo, hindi pa naman ho umuulan. Kaya ho, naisipan po natin na mamiwas ho at saka ho gumawa ho tayo ng trabaho natin. Kaya ito po, first cuts po, cichlid po. Paano po kaya ito bubuhayin? May mga order pa naman ho nito, pero di ko po alam kung paano ho ito bubuhayin. Good morning po, good morning. Andito po tayo sa baba po lang ng Mercury Drugs sa kahabaan po ng JP Rizal, Guadalupe, Makati po. Yan, double cichlid. Ayan. Kunin po natin ang gamit natin. Nandun po sa malayo ho eh. Guys, ito po. Bali, pakawalan ko na lang po kasi maliit pa naman eh. Isang Red Devil Cichlid po. Pakawalan ko po. Ay, ayan. Ayan po. Bye-bye. Pinakawalan ko po, maliit pa. Tsaka baka ho mamaya may kasama ho mga tilapia ho dito, mamatay. Kaya po inalpasan ko na ho, mahirap na po. Kawawa naman.
Lipat po ako. Lipat po ako. Kasi baka mamaya puro ganun po ang mahuli natin. Eh, ano lang po. Bali, lipat po ako doon sa Bliss. Andito lang tayo sa Mercury, pero lilipat po ako doon sa Bliss. Dito po tayo ngayon sa Bliss po. Dito po. Ayan, ayan, yan, yan, yan. Ayan. Fuh, ay, ah. Ala, ala ka. Ala ka. Biya naman po ngayon, biya. Laki rin po, ganda na po, good size oh. Yung biya po. Good size. Kanina po, devil cichlid, red devil cichlid. Ngayon po, biya naman. Ito po, biya oh. Biya na po, meron na. Laki na po, pero pakawalan ko pa rin oh. Wala, puro pakawala. Sige lang po, sige lang. Dito na. At saka wala pong namimingwit. Ako lang po namumukot tangi ho dito. Para po tayong loko-loko. Meron na, Joel? Laliman niyo po. Malalim. Ayun na pala ho, may kasama na po. Pala ako dyan, medyo malayo-layo lang ho. Andun lang ho sa medyo malayo-layo. Ayan, may kumakagat. Sige, sige.
<laughs> No, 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 no.
Kagatin mo na, kagatin mo na.
<laughs>
Lubog mo. Lubog mo. Ilubog mo na. Yan, ganda. Medyo yung tubig po natin kulay ano pa rin eh. Medyo lang po, hindi yung katulad kahapon talagang kulay putik ko talaga yung tubig kahapon. No? Kaya ho, maraming angler ho yata na bigo kahapon, umuwi ho. Umuwi ho ng mga walang huli.
Kala ko meron. Lipat na naman <laughs> po tayo. Lipat po, pangatlong lipat na po to. Balik na naman po tayo dito, malapit po sa Acacia. Lakas po kasi ng agos ho dun sa Bliss. Lakas po. Kaya lipat po muna tayo. Mga nakabalandra po yung mga container ng yung birds po na malaki, kaya ho, malakas ang agos, narangan po yung ano, lumiligo po, lumilihis yung tubig, kaya malakas po yung agos. Lipat po tayo uli. Sana po dito na lang. Parang nag-exercise lang po tayo. <laughs> Uy, parang kala ko ano yung dala. Kape pala, kape. Guys, ito po, lipat na naman po tayo. Dito naman po tayo sa tabi na po ng mga masisipag na angler.
Nakapito na, nakapito na.
Ayan po, ayan po. Ayan, yan. Ayan po, sila, ayan. Sila po, may huli na oh, marami na. 8 na yata ako to si Maromi, 8. Tayo, yung palang biya at saka yung Red Devil Cichlid, yun pong nahuli lang natin. Marami ho tayong lipat. Lumipat na rin po ako sa tabi nila. Dito po, anuhan po natin tong ferry station. Dito po sila. Guys, ang champion po ngayon, si Maromi. Tabi-tabi kami dito, pero siguro 10 na po huli ni Maromi. Kami wala pang isa. Ay! 10 na huli ni Maromi oh. Kami wala pa kahit isa. Naka-registered to kasi si Maromi ho dito ngayon, ngayong buwan. <laughs> Kami ho, ano kami, tawag nito, expired ang rehistro ho namin dito ngayong buwan.
Nakita.
Si Maromi hindi ho. Expired kami, expired.
Di tayo. Ako di nga ako masisilo. Saan ako?
Ay, kahuli rin. Oy! Tilapia! Ay, tilapia po to. Tilapia po. Oh! <laughs> Yes! Kay Mang Romy ko po to bibigay. Kay Mang Romy para madagdagan na yung mga pang ano niya ho mamaya, pang produkto niya ho. Oh, Mang Romy. Pamprodukto niya yon, pamprodukto. Ayan, tinatanggal po ni Maromi. Ayan po. Yun, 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 yun. Tinatanggal niya. Sige po. Mamaya na. Ayan, sige. Kagat, kakagat na ba, Maromi?
Wala ba? Takit.
Ayan, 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 ayan. Kaya binantayan ko na siya dun eh. Ayan po, ayan, oh, yan. Okay. Binantayan ko na ho siya, kumakagat oh. Hulihin po namin ni Maromi yung mga mamaw dito. Kasi kahapon, nakapagpahinga po sila kahapon. Ngayon naman po, hulihin naman po natin. Ayan na, ayan na. Ayan na naman!
Mamaw!
Yan, uy!
Paktay kang isda ka.
Paktay kang bata ka.
Paktay kang isda ka.
Yes! Dito lang pala! Dito lang pala!
Nandito kami sa may Peribot.
Uy! Nandito na sila, pati mga tilapia. <laughs> Nandito na rin, pati mga angler, dadagdagan.
<laughs>
Nandito na rin po. <laughs> Ay, ang ganda ho ng spot ni Maromi.
Paktay kang isda ka.
Hindi ho nauubusan ng tilapia. <laughs> Ibang klase. Oh, Maromi. Maromi.
Walang kupas.
Walang kupas si Maromi.
Walang kupas, oh. Ayan, oh.
Eh, pare mo, yaw, may huli oh.
Panis!
Yan oh.
Oh,
Wow.
oy. <laughs>
Ganda ng tama.
Kuya Roms, alam ko na kung nasaan siya.
Ang ganda ng tama.
Oh, excuse lang, pre. Wala.
Ayun po, dito lang po. Super Ferry lang ang malakas dito po sa ilalim ng Super Ferry. Malakas ho. Ibig sabihin no, may nahuhuli po. Kasi sa iba po wala. Ito sa, kahit ho doon sa marami, wala ho talaga. Dito lang ho talaga sa teritoryo ni Maromi ang mga tilapia ho. Galing. Fish na naman po. Ayan. Kanina ka pa kumakagat ha. <laughs> Kanina pa ito kumakagat eh. Kaya talagang hindi ko siya tinantanan eh. Ayan po. Dito lang talaga sa baluarte ni Maromi. Baluarte lang ni Maromi. Ayan po. Siya ako kumukuha ng ano, ng huli. Ayan. Bukas may panigarilyo na kami dito. Isang stick lang ha. Laging may huli. Maganda ho talaga ang pwesto dito. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Oh, sige na, kagat. Ayaw pa ituloy. <laughs> Ayaw pa. Hindi sapsap yan. <laughs> Hindi yan sapsap, inilulubog eh. Tuloy, ayan, narinig siguro ko.
Bumitaw.
Bumitaw.
Ganito.
<laughs> Ang ingay daw po eh. Ayan oh, tapat ko pa naman oh, to, dito lang oh. Ang ingay ko raw oh. <laughs> Ayan, bumitaw tuloy.
Marupok yun, bumitaw eh.
Bumitaw. Ay nako.
Ano yun pre, marupok, bumitaw.
Marupok to. Marupok yung ano natin, pamain natin. Ayan, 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 ayan uli. Sapsap na to, sigurado.
Sap-sap.
<laughs> Sapsap. Talaga, pag nakita niyo po talaga, ang sarap po na ano, para hong ano eh, titindig ang balahibo niyo pag kinibit eh. Ang bilis eh.
Yung pala, sap-sap lang ano.
Sapsap lang pala.
Ay no.
Hindi, okay lang.
<laughs> Sap-sap.
Basta, ano pa pinagmamalaki ko sa...
Alam nyo dito, si Maromi ho, kinakausap po yung tilapia. Lalo na po kung may order. Eh ngayon po, wala daw may order. Marami may order ba?
Ala!
Oh, wala <laughs> daw. Kaya oh, swerte po yung mga ano mamaya. Gagala na ho si Maromi mamaya. Yung mga produkto niya ho, ano niya yun? Yung online niya muna. <laughs> Big time, online po, online. Online niya muna ho. Mag-iipon muna ho, mag-iipon. Bali yung huli namin ni Paring Bong, tsaka ako, tsaka ni Maromi, ano yun, nagsama-sama ho yun. Kaya ho, ang dami ho mamaya yung bulto. Tama-tama pa naman ho, nagkakagatan na dahil yung tubig po natin kasi kahapon, kulay putik. Talagang ano, tsokolate-tsokolate.
Ngayon, kulay mineral.
Ngayon po, medyo ano na po, malinaw na, ano na ba, ano bang kape to?
Kulay mineral.
Yung medyo malinaw-linaw na kape. Yan, yan.
Ayun na. Kulay mineral na.
Ayan na, kulay mineral na. <laughs> Mineral na. Nagaya pa ako kay Bong. Mineral na. Ayan, malinaw na po ang tubig. Marami na po yun. Galing, galing na naman. Huli na naman.
Pero eh.
Huli na naman. Galing.
<laughs>
Husay.
Dadami na itong
Husay ah.
pre. Ito tayo eh. Minana ko ka Jojo yan eh.
<laughs>
Ay, laking biya oh.
Oy, ang laking ano.
Ulo.
Ang laking biya. Oy, oy, ang laking biya to. Laki oh.
Ano magandang panguwi?
Ay, laki. Iuwi ko talaga to, marami.
Hindi, maliit. Maliit pa yan.
Ang laking biya. Ang laki oh. Ang laki oh. Grabing biya to.
Meron pa palang gaya. Meron pa palang gaya kalaki biya ngayon dito.
Ang laki po oh. Laking biya oh. Kala nyo yung dalag ang huli oh. Biya pala.
Laki, laki, laki.
Laki oh. Grabe po to. Ay, sarap nito. Uwi ko to. Uwi ko po to. Uwi ko po to. Laki oh. Ay.
Laki ng biya, oh. Guys, biya po talaga to, oh. Laki, oh. Aray ko. Biya, laki-laki. Ngayon lang po ako nakahuli ho ng ganitong kalaki, oh. Biya, oh. Sarap nito, pre, no?
Maliit pa man yan.
Liit pa to. Pero dito sa atin, laki na to.
Maliit pa yan.
Maliit pa. <laughs> Maliit pa raw ho.
Di ba doon, naalala nyo doon sa may ilalim ng tulay?
Pero tignan nyo po, oh. Laki, oh.
May ilalim ng tulay dati, pre.
Oh.
Namingwit ako din, puno, puro da, puro puno. Yakan ng ano pa yung pilipil, di ba?
Oh. Alagay ko po muna sa fishnet, ha. Siya yun po yung huli ni Mang Romy, oh. Dami, oh. Ayun, dami po, oh. Dami po niya, no? Siksikan po sila, eh. Yan, oh. Dami.
Ang dami ah.
Guys, hanggang sa muli po. At ako po'y magpapakap na at uuwi na po. Ayan, kasi umuulan eh. Umuulan na po. Okay na po yung mga nahuli na yun. Sama-sama na po yung huli namin noon kay Maromi tsaka yung kay Bong. <clears throat> Guys, thank you po. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawa rin yung pagsubaybay. Ito po. Uwi na ho tayo, nag-pack up na. Pack up na ho tayo. Pinatutuyo na lang ho yung payong ko. Para pag-uwi ko, hindi ho tumutulo doon sa loob ng bahay. Kaya po guys, thank you po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking munting channel. At sa lahat ng silent viewers, solid supporters, thank you, thank you po. Bye-bye po at ingat po tayong lahat. Ito na po, yan. Biya, sarap. Minarinate ko po to. Yan. Laki po nito. Ngayon lang po ako nakahuli ng ganitong kalaking biya, oh. Kaya oh, hindi ako nang ano, hindi ko na po binigay doon sa matanda. Inuwi ko na lang po. Sigurado na po pang ulam nito. Ayan po, oh. Laki, oh.
Ulam na to. Thank you po sa biyaya ng Ilog Pasig. Ang finished product po, ayan. Sausawan po, yan. Sausawan natin. Yung jumbo biya. Saka po yung kanin natin. Ngayon po ito, tanghalian. Tanghalian po to. Kain po tayo.
Send mo sa akin, ha?
Thank you po sa biyaya ng Ilog Pasig. Thank you po, thank you.